Good morning! Sa mga oras na to, nasa Causeway Bay Station na po ako. Ang Causeway Bay Station, isa to sa mga train station na kung tawagin dito is MTR. Actually, napakadali lang naman ang guide ng kung paano o kung saan tayo sasakay kasi sa bawat istasyon meron po talagang machine na ganito. Tapos, sa kabilang side na merong instruction anong gagawin mo. Tapos, may translation naman siya na English. So, medyo madali nga lang. Kaso nga lang, <clears throat> nung time na bibili ako ng ticket, going using sa machine, going to Admiralty Station, which is yun ang station sa going to Ocean Park. Medyo struggle lang kasi pa ilang beses akong inulit ipasok sa machine yung 20 Hong Kong dollar ko kasi ang pamasahe is 6 Hong Kong dollar. E kaso nga lang, halos mga mangilang beses ko talagang inulit yan. Ayaw talaga tanggapin ng machine ang 20 na bill. So, ang ginawa ko, napag-isip-isip ko, medyo nababagot na din kasi nga nakapila yun eh, nakakahiya naman. So, ang ginawa ko, pinalitan ko na lang ng another bill. Isayang din kasi pag ano. So, kumuha ako ng 50 Hong Kong dollar. Tapos, yun yun ipapasok ko sa machine. Tapos, pinipress ko na kung saan istasyon ako papunta. Pero, pag once gagamit tayo niyan, always po na single transaction lang. Kasi, pag kukuha ka ng double transaction or two-way transaction, di ka makakalabas sa istasyon or makakalabas ka man pero kailangan mo pang i-approach dun sa counter kasi nga ang ano niyan, tawag dito, walang sasabihin ng machine or sa mga bantay na hindi ka makakalabas kasi not enough fund ang card mo. So, buti na lang, ini-instructan ako ng kapatid ko on what to do, kung ano yung kukunin ko para hindi na hassle. So, at this time po, in-insert ko na yung 50 Hong Kong dollar, which is pumasok naman talaga siya finally. Kaso nga lang, bit-bit ko yung mayaming maraming barya kasi ang sinukli ng machine, puro talaga barya. Pero anyway, wala tayong magagawa. Buti na lang successful this time yung pagkuha ko ng ticket going to Admiralty Station. So, medyo happy na si Inday kasi nga, syempre nakakahiya din. May mga pila kaya din dan. Although lahat ha, o halos gumagamit niyan, ano naman, kung Octopus ang ginagamit nila. Kaso sa akin, hindi ako nakapabook online ng Octopus eh. So, sayang din. So, anyway, tapos na po ako.
Morning, nasa Causeway Bay Station ako ngayon, tapos papunta ako ng Ocean Park. To go sa Ocean Park, kailangan kong sumakay ng train going to Admiralty Station. Pagdating dun, bababa ako going to Ang tatawid naman na ibang line. See you later po. Tapos nandito na i-explore ako ng Hong Kong.
Kaya napakadalang pa talaga ng tao na nag-aabang sa train. Yung iba kasi pasalubong o ano, kasi ito yung ano, exchange ng ano eh. Kumbaga, ito yung isa sa sentro ng Hong Kong, ang Causeway Bay. So medyo marami-rami talagang tao. So this time, palabas na po ako ng yeah, tapos ayan na siya. Tapos i-insert mo lang siya yung card. Tapos open ko sa siyang mag-open. O, ayan na, papasok ka na. Antayin mo na doon yung mismong train talaga. Tapos, ayan na. Tapos, kung titignan nyo yung escalator na yan, ay Diyos ko po, napakahaba talaga.
Bilis pa ng ano nila. Bilis pa ng escalator.
As in, super duper haba talaga kasi na, basement yan eh.
Nakakatakot lahat, ano, para nagmamadali.
From second, I mean from first floor.
Dito ako nahirapan nung inakyat ko yung mga maleta.
Tapos, ganyan kahaba.
Kasi napakatarik kung titignan mo yun.
Siguro mga, basta super haba ang train na yan eh.
Napakatarik talaga.
Kasi pag ano doon sa mga tao sa baba, ang lalayo na eh. Tapos, dyan mismo sa ano, sa bandang iyahan, ang parating na train station, magkabilaan din. Pero siguraduhin mo lang na tama ang color code na may mga guide naman kasi sa bawat iskinita kung saan ka papunta to make sure na hindi ka maliligaw.
Tapos ito yung ano, ito na yung binabayad ko Hong Kong going to Kennedy, going to station.
Ayan na siyang ticket ko. Inantay ko na lang yung makarating ang mismong train talaga. Anyway, samahan niyo po ako sa biyaheng Ocean Park ko na to. Nag-i-explore talaga ako sa Hong Kong. Sana-sana may enjoy ko. Although, hindi naman siguro, ano, kasi nga ako lang mag-isa, pero I don't have a choice. Kailangan ko talagang mag-enjoy kasi sayang yung opportunity, di ba?
Subway tunnel galing sa ito. Hindi siya ano, hindi siya, wala siya sa nasa pinaka
Tapos muni-muni muna ako. Tapos eto yung kapaligiran niya.
third level.
Ayan siya, di ba? Napakaaliwalas, napakalinis. Basement nga pala to ha, I mean underground, parang subway. Ayan na siya. As in, napakadalang lang talaga yung